So ayan mga Lodi, nandito na ngayon tayo sa Batangas Port. So pumunta tayo ngayon ng Caticlan to Boracay. Ayan. Dito tayo babakasyon muna sa Boracay. So sasakay tayo ng to go. So tara guys, samahan niyo ako. Let's go!
Ayan mga Lodi, pasok tayo dito sa pinaka main entrance niya. So ngayon medyo wala pang kasi ng tao eh. So ayan, pasok tayo. Ito na yung pinaka main entrance. And nakabili na rin pala tayo lods ng ticket. And ang alis pala namin is 10 PM. So ayan, first time nating sasakay ng barko. So i-experience natin kung ano feeling ng pagsakay sa barko. Kasi pag nagtutour talaga kami o nagta-travel kami, ang sinasakayan kasi namin is airplane para mas mabilis yung biyahe papunta doon sa bakasyonan na pupuntahan namin. Sa mga lugar tulad ng Bohol.
5 hours later.
So ayan na nga mga loads, after ng ilang oras na ating paghihintay, dumating na yung barko and ayan, papasok na rin kami. Tapos na kaming frisking or kapkapan pati yung mga gamit namin. So ayan, paakyat na kami sa taas ng barko. Ayan. Ayan nga pala yung barko namin sasakyan na to go. At eto na nga po pala yung stateroom na ating inupahan. So pandalawahan lang siya guys. Ayan, makita nyo meron siyang mga bottle na pwede ka mag-coffee, may heater. Ayan, may mga Chichirya at ano, tinapay na rin siya. Ayan, meron tayong sariling TV dyan. And ayan yung bintana ng barko para makasilip-silip tayo. And itong ang pinakamahalaga yan guys, yung kama niya. Ayan yung bed. Ang dalawang tao dyan. And meron din siyang sariling CR sa loob. Ayan, meron siyang heater. And ayan, hindi siya kalakihan pero okay lang, sakto siya. Maganda. Ayan, stateroom po siya.
One eternity later.
So tara, maglibot-libot muna tayo. Ito nga pala yung kantin na aming kakainan sa ano, Horizon Cafe. And bukod pa yung mga kantin ng mga tourist kasi yung mga tourist kasi pang maramihan na kasi yun eh. Yung maramihang ano, sama-sama. Dito ang mga stateroom. Ayan. Ayan. Labas tayo. Ayan, ito nga pala yung mga tourist na sinasabi ko, yung marami. Sama-sama sila dyan. Ayan. Wait muna tayo. Kaya pala guys, umaga na yan <laughs> kasi hindi na tayo nag-video ng gabi kasi sobrang nakakapagod at antok na antok na rin kami sa pagod. Ayan. Ayan tayo. Tingnan natin yung view sa labas. Medyo lutang-lutang ako nito kasi ano, ang sakit ng ulo ko gawa ng masyadong maalog yung alon kagabi. Maalog yung barko. Maalon daw kaya ganun. Ayan, nagsisiksikan na sila. Kakain na ng breakfast pero silip muna tayo sa mga view-view. Ano makikita natin yung maganda-gandang view dito sa labas. Ayan, nakapila sila. Dito nga pala yung ano nila, pinakakantin sa labas. Ayan, nakitang-kita nyo yung dagat oh. Asul na asul. Ayan. Yes. Ayan guys. So may stopover nga pala kami sa Odiongan, Romblon. Malapit-lapit na rin kami. Ayan. Odiongan. Mag-stopover kami at may mga bababa raw doon. Ayan, malapit na natanaw namin yung ayan, may mga bundok-bundok na dito. Medyo malakas na yung signal. Kung wala kasing bundok, wala, mahina ang signal, wala ka talagang masasabi. So ayan, nandito na tayo guys sa Odiongan, Romblon. Ayan, magpa-park muna yung barko natin <laughs> sa gilid na yan para may baba yung ibang pasahero. Medyo matagal-tagal pa. 3 hours para mula dito sa may Odiongan, Romblon papuntang Caticlan. Medyo mahaba-haba pang biyahe. So ayan, naagis nila yung lubid para may lagay, may kalso dun sa mga bakal na yan. Panoorin muna natin habang mamaniobra yung barko. Grabe dyan sa gilid.
One eternity later.
Ayan guys, ang ganda ng tanawin. Ayan na, yung kita niyo yung bundok na yun. Ayan, mga bundok-bundok sa gilid. Oh. Ayan, malapit na nga pala kami sa Caticlan. Malapit na kami bumaba. And after nito, pagbaba namin ng barko, sasakay uli kami sa isang roro na maliit pa Boracay naman. Ihahatid nila kami doon. Siguro mga 10 minutes daw ang biyahe mula dito sa Caticlan papunta doon. Ayan, ang ganda ng kapaligiran. Oh. Susunod yung dagat. Ayan na nga guys, andito na kami sa may Caticlan. Ayan, bababa na kami, bababa na kami. And ito nga pala yung sasakyan natin guys. Ayan, nakikita niyo yung maliit na barko, bangka na yan. Tapos ihahatid din na kami doon sa kabilang pangpang. Pa Boracay, 10 minutes mula dyan. Ayan, sakay na tayo.
10 minutes later.
So ayan na nga guys, andito na tayo sa Boracay. Andito na rin tayo sa ating hotel, sa Ocean Club Hotel. Ayan guys, papasok na kami sa hotel. Ayan, nakikita nyo, may swimming pool sa baba. And ang ganda ng hotel dito guys, kitang-kita nyo naman, no? Bungad ng bungad. And paglabas nyo, makikita nyo agad yung sunset and yung Boracay, yung harap niya, yung dagat. Ayan guys, akyat tayo papasok sa hotel natin. At ito na nga yung kwarto natin guys. Ayan, luwang. O, di ba? O, pagbungad mo pa lang, ayan, may dalawang kama. Siyempre, hindi kami magtitigisa dyan. Tabi pa rin kami. Ayan. May salamin. O. Diba guys, ang luwang ng kwarto namin. Ayan, tingnan natin yung CR kung maganda ba. Ito. Ito natin yung CR guys. Ayan, open natin. Taran! Ayan, meron siyang bathtub, meron siyang shower, may harang glass. Ayan guys, ang ganda ng CR. Talagang malinis siya. Ayan, boy, i-up mo lang siya. Roll up. O, diba? Kita mo na agad yung pinaka-kama nyo. At syempre, dumiretso na rin tayo sa rooftop. Ayan, sa rooftop nga pala guys, meron silang infinity pool dito. Ayan.
Ang ganda. Kitang-kita nyo rin yung kabuuan ng Boracay. Oh. Ang ganda dito guys, sobrang ganda. At mamaya nga pala manonood tayo ng fire dance. May fire dance daw sila mamaya 8 PM. Every 8 PM ng gabi meron silang fire dance dito. At sa baba naman, meron silang live band. Meron din pala silang guys na bilihan ng pagkain dito sa rooftop. Para hindi mo na kailangan bumaba. Dito ka na lang mag-order ng mga gustong pagkain. Meron din mga drinks dito. Yan. May mga kubo dito guys. Maraming kubo dito sa taas. Yan, pwede kayo magtambay dyan. Ayan. Yan nga pala yung maliit nilang restaurant. Pwede ka dyan umorder ng mga pagkain na gusto mo. Then dyan tayo manonood mga ng live na ano nila, fire dance dun sa harapan na yun.
Hello, it's been a long, long time. Can't get you off my tired mind. Shadow, let the tape rewind and finally ease my anxious eyes. Oh no, I feel you creeping in, my body bleeding sin, I'm drowning. Heaven, can you save me now from these thoughts inside my head? You are the devil, running through my mind. I can't get on your level. I swear to God I tried. I am not under your spell. Turn around and go to hell. You can't hurt me anymore. Oh my God, you are the devil. Shadow, will you hold my hand when my demons come to take me? Gallows, try to kill the soul that I fought so hard to save. Hallowed by my love for you, always stop me going under. Follow every step I take, 'cause our walls are coming down. You are the devil, running through my mind. I can't get on your level. I swear to God I tried.
Oh my God, you are the devil. I got a monster stuck in the back of my head and I'm dead. I got the devil inside me and everything else.